Kaya
Sen, anong take mo dito kay Secretary <laughs> Boying Remulla?
well, kasi ako ang ilong parati kong tingin, pag na-appoint ka na, tapos may oath yan eh, nasa sayo na yon
Oo. Oo. Kung?
kung anong gagawin mo. 'Di ba? So like ako, kung ginawa mo kong ombudsman ngayon, pwede mo sabihin, kakampi ni Duterte yan kasi nandun yan.
Oo, oo. Oo.
Pwede mo rin sabihin na dating galit kay GM, etc.
Oo.
But it really, pag nandun na ako, does my office grow on me or will I use my own agenda there?
Oo.
Kasi it's a very, very powerful office.
Oo. Okay.
And the reality, isa lang sigaw ng tao ngayon, di ba? Ikulong yung mga korap.
Mm.
Pero sa dami, sinong uunahin mo at saka makakaligtas ba yung mastermind o hindi? So I think in the next few days, makikita natin kasi sinasabi ko nga kanina sa kabilang programa, kung ako, kasi sa October 25, 3 buwan na since the President exposed this sa kanyang show.
Oh. Oo.
And by the end of the month, isang buwan na rin si Vince Dizon sa dito at yung ICI, o, di ba ilang linggo na rin sila.
Oo. Oo, oo.
Hindi ba dapat unang-unang ginawa, kunin mo listahan ng 2025, 2024 projects at tignan mo kung lahat ng bayad na hindi pa namang gawa.
Mhm. Mhm.
Unahin mo yung ghost.
Oo.
Kasi pag ghost, katulad sa Bulacan, hindi sila makakasagot nun, mahuhuli mo na kagad kung sino.
Oo. Ay. Oo. Oo, klarong-klaro.
Klarong-klaro.
Oo, kitang-kita.
Ngayon, pero kung halimbawa tayo magkakuntsaba, no, kumita tayong dalawa ng tig 30 billion, we have all the money na guluhin ito.
Oo. Oo. Oo.
'Di ba? Na lahat idamay mo na, lahat isama-sama mo na.
Ah. Which is nangyayari ngayon.
Which nangyayari na ngayon, 'di ba?
Oo.
And which yung kaya nga parating may away sa Blue Ribbon Committee sa direksyon, 'di ba?
Oo. Oho. Oh, so <laughs> pero oo.
<laughs> So there's a great opportunity because Boying is very capable. He's intelligent, he is decisive, he has all the qualities to make a good ombudsman.
Aha.
Having said that, it's up to him now kung anong direction.
Eh, kaya lang sabi niya he's willing to bend the law.
Tingin ko nadala din dun sa ano eh.
<laughs> Sa Senado 'yun, ha? Oh, di ba?
<laughs> Tingin ko nadala dun sa discussions eh. Minsan kasi doon eh, parang interview din, minsan soundbite eh, di ba?
Ah. Ah, oo.
Siyempre ako ayaw ko din doon, pero minsan soundbite eh.
Oo.
<laughs>
Oo, kaya lang eh, yung pagkakaupo daw sa kanya eh, mukhang pagbend yun ng law eh. <laughs> Mukhang ang dami talagang minaniobra eh.
Pero doon kasi sa mga may term, COA, Ombudsman, yung sa Justices ng Supreme Court, di ba?
Mm. Oo.
Marami na akong nakita dyan eh, na politikong-politiko, may agenda.
Oo.
Pero nung umupo, sabi, sorry ha, etong solemn tong opisina ko eh. So gagawin ko yung tama, di ba?
Ah.
But again, I don't have a crystal ball.
Oo. Oo.
So I don't know. So in the next few days, mabilis to eh. Kasi pag upo pa lang niya, kahapon pa lang pag-appoint, may mga sinabi na siyang priorities niya, di ba?
Oo, ang priority niya daw, hahabulin niya daw si Vice President eh.
Well, no, Nagulat din ako doon.
<laughs> O dahil natanong lang siya? Oo.
At dun sa ibang Facebook page, parang nakalagay yun lang priority niya. Pero nung tinignan ko naman yung kabuuan ng interview niya, sinabi niya priority din niya to untangle ba?
Oo.
May sinabi siyang word na maganda eh, na to get to the bottom of this.
Oo.
But yun nga suggestion ko.
Oo.
Simulan natin sa siguradong sigurado, yung ghost. Kasi pag yung ghost, for example, Angelo, no?
Oo.
Pumunta ka kahit saan sa buong Pilipinas, let's say 70% pa lang bayad.
Mm.
Tapos either substandard o hindi kompleto, o kaya sinabi mo sa barangay A, nandun sa boundary ng barangay A and B.
Mhm.
O kaya sinabi mo, ano dapat to, yung pumping station, pagtingin mo, iniba yung project.
Mhm.
Eh kung may papeles na papakita, eh kung may argument pa sa'yo, hindi aamin yun, may lusot pa eh.
Hmm.
Di ba?
Correct, correct. Oo, oo, oo.
Pero pag pumunta ka doon sa barangay A, zero project, 100% bayad na, ghost.
Oo. Oo.
O, kita mo nangyari sa mga taga Bulacan na district engineer, di ba?
Tsaka sa Mindoro, di ba?
Sa Mindoro, hindi pa nga humaharap sa committee eh.
Oo. Ah, sabagay, oo, oo.
Di ba? Pero doon dapat kumanta na rin yun.
Okay. Last point, Sen. Alam ko nagmamadali ka, ano ha. Dalawa na lang ang pinagpipilian na uupo sa Blue Ribbon Committee. Eh, ang kapatid nyo at saka <laughs> si Senator Risa.
Yes.
Ayokong tanungin ko kung sino doon preference, pero sino mas qualified?
No, hindi ako nakikialam sa ano ng majority.
Oo. Oo.
Pero eto lang offer ko sa kanila.
Oo.
Pag-isipan nyo, ibigay nyo sa minority yung chairmanship ng Blue Ribbon.
Bakit hindi? Pwede ba?
Di pwede.
Oo.
Tapos ang majority naman ng miyembro sa inyo. So baka magkaroon to ng check and balance.
Ah.
Kumbaga sa gobyerno, 'di ba?
Oo. Correct, correct.
Di ba pagka ang gobyerno hati-hati, nag-i-invite ka ng coalition government.
Oo. Oo.
So why not invite a coalition sa Blue Ribbon, di ba?
Eh, ayaw na ni, ano eh, natanong daw ni Tunying si, ni Ka Tunying si Senator Marcoleta, ayaw niya na. Sino sa minority?
Well, tingin ko kasi hindi naman ino-offer sa minority.
Pwede ba kayo?
Pag ino-offer sa minority, but pwede rin naman, I mean, pwede rin namang alang-alang na silang dalawa ni Senator Ping ang nagkakasagutan parate, de wag si Senator, wag din siya.
Oo, oo.
So maraming pwedeng pag-usapan, no?
Aha.
But siguro hindi ako alis nang hindi ko lang pinupuri din na Angelo.
<laughs>
Ang naging advocacy mo naman is yung agham o science.
Ay, naku, kulang na kulang tayo doon, Sen.
So, no, so I just want to say that we can apply that to this scandal.
Oo. Okay, oo.
Dapat science yung base, 'di ba?
Correct, oo. Correct, correct.
Forensic yung approach natin dito.
Oo, oo.
And it starts with pieces of paper, ah.
Hindi na kailangan ng forensic yun. Makikita. <laughs> Hindi mo kailangan ng scientist dito. Sen, meron pang isa. Sabi ko nga, naghahanap tayo ng pera pantusto sa mga programa. Anong nangyayari doon sa ano? Ano na nangyari doon sa Run Against Fake Transaction?
Well, ang problema nga lately na iintriga sila, 'di ba?
Oo.
At next week ata yung hearing, no?
Ah, so may hearing na.
Well, budget hearing, no?
Okay.
So to be fair, until today, tinitignan ko yung last 3 years ng BIR, maraming accomplishment, maraming maganda.
Oo. Oo. Oo.
Pero ears to our ground, 'di ba? To be fair, halimbawa kay Secretary Singson, 'di ba?
Oo.
Nung panahon niya, maraming politiko umaangal. So alam mong Medyo I'm making a fist, no, dun sa hindi nakakapanood.
Oo. Oo.
Meaning medyo hindi makakuha ng project sa ano sa
Sa distrito niya.
hindi nakakakuha ng lagay ng kickback.
Oo. Okay, Babes, Secretary Babes.
Nung panahon ni Singson, di ba oo, sinasabi nga nila hindi namang wala pero na minimize, nagawan ng mga sistema na yung kita pang contractor lang.
Oo. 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 Oo.
So wala talagang ibibigay yung contractor.
Oo. Oo, oo. Kasi automatic 10% retention sa kanya eh.
Yes.
Oo.
So ang point ko, dun mo malalaman sa mga user or sa mga constituency kung may corruption o wala. So ganun din sa BIR.
Oo.
Ang problema, maraming umaangal na katulad ngayon, hindi lang once ka pwedeng i-LOA, tatlo o apat na beses.
Oo.
Minsan hindi po mga tapos yung taon, meron na naman.
Oo.
So, and then, hindi natatapos yung mga studies ha, na sa bawat pisong nakokolekta, 2 hanggang 3 piso ang hindi nakokolekta.
Oo. Oo.
So, hopefully, etong anti-corruption na nangyayari ngayon, magkaroon ng sense at order at yun ang isa sa pinakamalaki na dapat gawin ng ombudsman para makalipat tayo.
Mhm. Mhm. Oo.
Tignan din natin yung mga kotse ng Discaya. Oh, kung totoo ha, kung totoong walang tax yun. Eh sabi nila sa local dealer kinuha eh.
Correct, di nagbayad yun.
Oh, pero hindi pa ako nakakarinig na iniimbestigahan yung dealer na yon ha. Pero baka naman iniimbestigahan. O, paano ka magbebenta na dealer ka na hindi ka nagbayad ng tax?
Ah. Correct, correct, correct. Oo. Oo, oo, oo.
O baka alam din ng dealer sino nag-smuggle nun.
Oo.
So marami ngayon nagtatago sa corruption kasi gusto nila lalong gumulo tong flood control.
Oo. Oo.
Kasi habang flood control, kontrolado pa yung pag-reveal mo ng corruption sa ibang mga ahensya.
Oo. Oo, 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 oo.
Sabi ni Mayor Magalong, malapit na yung DOH.
Oo.
So, yan po, panahon ni President Ramos, nagkaroon din ng intriga sa DOH.
Oo. Oo, oo.
So massive itong pinag-uusapan natin ng ano.
Oo. Good luck, Sen. Ano ah?
Thank you. God bless you po.
Oo, salamat.
Thank you.